Hindi lamang malakas sa harapang labanan ang hukbong Romano, sila rin ay eksperto sa paglalagay ng mga tunay na mapanlinlang na bitag. Sa paglipas ng mga siglo, kinamkam ng mga Romano ang tagumpay sa larangan ng digmaan gamit ang serye ng matatalinong patibong na idinisenyo upang pahinain ang kanilang mga kaaway at tiyakin ang panalo. At sa video na ito, ilalantad natin ang pitong pinakanakakatakot na bitag na ginamit ng mga Romano, mga bitag na nag-iwan sa mga kalaban ng walang kawala. Ang stimuli ay isang bitag ng Romano na binubuo ng matutulis na harang, na kadalasang yari sa bakal o kahoy, at inilalagay ng estratehiko sa lupa upang pabagalin, bitagin, o sugatan ang mga sundalo ng kalaban. Kadalasan, inilalagay ang stimuli sa mahahalagang daanan tulad ng mga ruta ng pagsalakay, malapit sa mga tanggulan o sa mismong mga larangan ng digmaan kung saan napipilitang dumaan ang kaaway. Sa larawang ito, makikita natin ang paglalarawan ng mga estruktura ng pagkubkob na itinayo ni Julius Caesar noong pagkubkob sa Alesia noong limampu't lima, dalawang taon bago ipanganak si Kristo. Kabilang sa iba't ibang depensang ginamit, ang pinakakilalang bitag ay ang stimuli. Sa linya ng depensa, sa kanan, makikita ang stimuli na nakakalat sa kabukiran. Ang pangunahing tungkulin ng bitag na ito ay magdulot ng kahirapan sa paggalaw ng mga puwersa ng kalaban. Ginagawang parang patibong ng kamatayan ang mismong lupa na nilalakaran nila. Kapag sinubukan nilang sumalakay, maaaring matamaan ang mga sundalo ng matutulis na dulo ng stimuli na nagdudulot ng malulubhang sugat, kadalasan ay nakapipinsala ng tuluyan. Layunin nito hindi lang ang manakit, kundi ang guluhin ang hanay ng kaaway na napipilitang mag-alinlangan o tumigil sa pagsulong. Bukod sa pisikal na epekto, may malaki ring epekto sa pag-iisip ang stimuli. Ang simpleng kaalaman na punong-puno ng ganitong bitag ang daraanan ay sapat upang mag-alinlangan o maging labis na maingat ang mga kaaway dahil sa takot na masugatan. Sa gitna ng mga taktika ng digmaang Romano, mayroong isang tahimik ngunit napakamapanganib na bitag na tinatawag na lilya. Ang lilya ay mga hukay na hinuhukay sa padron ng quincunx. Lumilikha ng limang magkasalubong na puntos. Sa bawat hukay, naglalagay ang mga Romano ng matutulis na tulos na nagiging nakamamatay na hadlang sa sinumang sundalong mahulog dito. Nagmula ang pangalang Lilia sa salitang Latin na nangangahulugang mga liryo dahil sa hugis ng mga hukay. Maingat itong tinatakpan, karaniwan ng mga sanga o dahon upang maitago ang panganib sa mga kalaban.
Madalas yari sa matitibay na kahoy ang mga tulos at minsan pinapahiran pa ng lason o dumi upang ang sugat ay lalo pang maging nakamamatay. Ginagamit ang lilya upang protektahan ang mahahalagang lugar tulad ng paligid ng mga tanggulan ng Romano. Makikita ang halimbawa ng paggamit nito sa Hadrian's Wall sa Inglaterra at Antonine Wall sa Escosya. Ang makapuang ang mga bitag na ito ay bahagi ng mas malawak na sistemang depensa na may kasamang pader at iba pang harang. Ngunit ang pangunahing layunin ay lumikha ng di nakikitang patibong para sa kaaway, na hindi alam kung ang susunod na hakbang nila ay huli na pala. Sa pagsama ng mga bitag na ito sa labanan, hindi lang pisikal na nasasaktan ng mga Romano ang kanilang mga kaaway. Nagdudulot din ito ng matinding takot at pangamba. Sa larawan, makikita ang hanay ng mga lilis sa unahan ng stimuli, bumubuo ng napakadelikadong linya ng mga hadlang. Isa ito sa maraming depensang ginamit ni Cesar sa pagkubkob ng Alesia upang harangan ang anumang pagtatangkang tumakas o magpadala ng tulong ang mga Gaul. Ang sipi ay mga bitag na partikular na ginagamit sa panahon ng pagkubkob at labanan. Binubuo ito ng mahahabang hukay o kanal, na karaniwan ay may lalim na humigit kumulang isa't kalahating metro. Kadalasan, ang hugis nito ay parang titik na W na lalong nagpapahirap sa pagtawid ng kaaway. Sa ilalim ng mga hukay na ito, naglalagay ang mga Romano ng mga matutulis na sanga ng punong kahoy na nagsisilbing patibong upang pilayin o pabagalin ang mga sundalong susubok, tumawid o tumakas. Ang mga kanal na ito ay inilalagay sa mga pangunahing daanan o malapit sa mga lugar na nais pangalagaan ng mga Romano. Layunin nitong hadlangan ang paggalaw ng mga tropa ng kaaway, lalo na iyong mga sumusubok na salakayin ang kampo o sirain ang mga depensa ng Roma. Dahil sa lalim ng hukay at talim ng mga sanga, nagiging napakapanganib ng sipi. Nagdudulot ng matitinding sugat at naglalayo ng tagumpay sa mga umaatake. Sa ilustrasyon, ang mga sipi ay nakaayos sa mga hanay sa mismong harapan ng mga lilya. Naging unang linya ito ng depensa sa mga kuta ng Romano, nagsisilbing epektibong harang laban sa sinumang magtatangkang sumugod. Sa kanyang aklat na De Bello Gallico, inilalarawan ni Cesar ang paggamit ng mga hadlang na ito at binibigyang diin ang bisa nito sa pagpapahina ng lakas ng kaaway. Gumamit din ang mga Romano ng hukay na pinupuno ng tubig upang hadlangan ang pag-usad ng kaaway at maprotektahan ang mga depensa tuwing may pagkubkob.
Sa larawan, makikita natin ang isang hukay na puno ng tubig na matatagpuan sa harap ng depensa ng mga Romano bilang unang linya ng proteksyon. Ang ganitong uri ng bitag ay nagsisilbing harang na tubigan na lubos na nagpapabagal sa galaw ng mga sumasalakay at sa paglapit nila sa depensa ng Roma. Ang hukay na binaha ay naging napakalaking natural na hadlang para sa mga kalaban. Mahirap itong tawirin, lalo na kung ang lupa ay matubig o maputik, kaya't lalong naging mapanganib ang pagtawid. Pinipigilan din ng tubig ang mabisang paggamit ng mga siege engine tulad ng movable tower o rampa dahil nangangailangan ng matigas na lupa ang mga makinang ito upang gumana. Dahil sa tubig, nagiging malambot at hindi matatag ang lupa, kaya't halos imposibleng mailipat ang mga istrukturang ito. Para naman sa mga naipit sa loob, hadlang din ang hukay na puno ng tubig sa pagtakas dahil napakahirap lampasan ang tubigan, kaya't halos imposibleng makatakas. Ang servus ay isang nakapirming bitag na ginamit ng mga Romano, na idinisenyo upang ilagay sa paanan ng mga tanggulan at magdulot ng matinding pinsala o paghuli sa mga kalaban na sumusubok sirain ang depensa. Di tulad ng ibang bitag na gumagamit ng matutulis na tulos, ang servus ay binubuo ng mga sanga na inayos upang bumuo ng parang lambat o harang na automatikong nag-a-activate kapag nahawakan o natamaan. Ang estruktura ng bitag ay yari sa mga sanga na magkakabit o mahigpit na nakabaon sa lupa na bumubuo ng harang na nakakabitag. Kapag sinubukan ng kalaban na tumawid o pasukin ang lugar, naa-activate ang mekanismo ng bitag. Ang mga sanga ay biglang gumagalaw o sumasara na nakakabitag o nakakabalam sa mga sundalo, kabayo o kagamitan ng kaaway. Ginawa ang servus na halos hindi napapansin hanggang mag-activate ito, kaya't naging napaka-epektibong bitag na talagang nakakapigil sa pagsulong ng kaaway. Si Julius Caesar, na laging metikuloso sa kanyang mga pagkubkob, ay gumamit ng servus bilang isa sa mga harang sa paligid ng lungsod na kanyang kinubkob, kasama ng iba pang mga bitag na natalakay na natin. Itinayo niya ang servus sa paanan ng mga tanggulan bilang bahagi ng depensa laban sa mga atake ng kaaway. Kasama ng iba pang mga bitag, naging parang hindi mapasok na sinturon ng depensa ang servus, nagpapalakas ng takot sa mga tagapagtanggol ng Gaul at halos inaalis ang pag-asa sa pagtakas o pagdating ng tulong. Napakahalaga nito sa tagumpay ng pagkubkob at sa huli, sa tagumpay ng mga Romano sa Alesia.
Kamakailan, gumawa ako ng isang video na nakatuon lamang sa bitag na ito. Kung hindi mo pa ito napapanood, ilalagay ko dito ang card para mapanood mo mamaya. Sa madaling salita, ang caltrops, na tinatawag din ng mga Romano bilang Tribulus o Murex Ferreus, ay isang bitag na idinisenyo upang pigilan ang galaw ng mga kabalyerya ng kaaway at pabagalin ang pagsulong ng mas mabibigat na tropa tulad ng mga chariot ng digmaan. Binubuo ito ng mga kagamitan na may tatlong matutulis na dulo, kadalasan ay yari sa bakal o kahoy, na ikinakalat ng estratehiko sa lupa. Pangunahing layunin ng caltrops ang tamaan ang mga kabayo ng kaaway. Sa mga labanan gaya ng labanan sa Carrhae, noong limampu't tatlong taon bago ipanganak si Kristo, ikinalat ang mga caltrops sa buong larangan bago magsimula ang labanan, na naging mapanganib na hadlang para sa mga kalaban. Kapag mabilis na sumugod ang mga tropa ng kaaway, lalo na ang mga kabalyerya o chariot, tumama ang mga paa ng kabayo sa caltrops na nagdudulot ng malalalim na sugat o minsan ay ikamamatay ng hayop. Pinipigilan nito ang paggalaw ng mga chariot at nawawala ang banta ng mga puwersa ng kalaban na nakasalalay sa bilis at lakas ng kanilang kabayo at karwaheng pandigma. Ikinuwento ng manunulat na Romano na si Vegetius kung paano ginamit ng mga Romano ang caltrops upang pigilan ang mga kalaban na gumagamit ng mga chariot na may talim na layong takutin at guluhin ang hukbong Romano. Naging napakatalino at epektibo ang paggamit ng caltrops dahil kapag wala ang mga kabayo, hindi magagamit ng kaaway ang kanilang mga chariot. Kaya naman nagkakaroon ng malaking bentahe ang hukbong Romano. Simple, ngunit epektibo ang taktika ng mga lihim na hukay. Nagbubungkal ng malalaking butas o kanal ang mga sundalo sa lupa. Pagkatapos ay tinatakpan ito ng maninipis na layer ng lupa, lumot o anumang natural na material. Nagiging patibong ito sa kalaban na hindi nila alam hanggang hindi sila nahuhulog dito. Noong labanan sa Lugdunum noong ikalawang siglo pagkatapos ipanganak si Kristo, isa sa pinakamalaking labanan ng mga hukbong Romano. Gumamit ng ganitong taktika ng mga nakatagong kanal ang pinuno ng kalabang hukbo na si Albinus upang linlangin ang mga tropang Romano. Pinamartsa niya ang kanyang hukbo hanggang sa linya ng mga hukay na tinakpan ng lupa, kaya inakala ng hukbong ni Severus na ligtas ang daraanan. Nang sumugod ang mga Romano, nahulog sila sa mga kanal at nagdulot ito ng malaking sakuna sa kanilang tropa. Isa pang halimbawa ay mula sa labanan sa Thanuris sa pagitan ng mga Bisantino at Sasanida. Naghukay ng mga kanal at lihim na hukay ang mga Sasanida sa daraanan nang sumugod ang mga Romano sa pamumuno ni Belisarius. Hindi nila alam na may patibong kaya't marami sa kanila ang nahulog at nasawi.
Ang paggamit ng mga nakatagong hukay ay tumulong upang mawala ng bentahe sa bilang ang kaaway. Ano sa tingin mo ang pinaka nakakatakot sa mga bitag na ito ng mga Romano? Alin ang para sa iyo ang pinakamalupit?